Hi, hello, good afternoon mga friendship. At ngayon ay tapos na po akong maglaba. Yung puti na lang ang isasampay ko. Sabi ko nga, tayong mga nanay na kung wala man tayo sa araw-araw na budget, dapat talaga yung nanay at tatay ang dumiskarte sa pang-araw-araw natin. Huwag nating laging sinasabi yung kawawa o ihingi ka lagi sa mga tao, sa mga kapatid. Siyempre nakakahiya yun. Yung humingi ka nga ng minsan lang, tapos yung pangalawang beses na, nakakaiya, nakakahiya na. Lalo na kung may mga anak sila, ikaw may mga anak na rin. Kaya, kaya ako siguro yung naisip ko ngayon, kahit matagal na akong nag-YouTube channel dito o Reels, na tinatyaga, nagtsatsaga ako, baka balang araw mapansin ni, ni algorithm na sana ay makakapagsahod ako. Sabi kasi nila na may pera dito sa YouTube, kaya nagtsatsaga ako kahit na sa pangaraw-araw naming mga ginagawa ay na-upload ko yung mga uh, buhay nanay sa araw-araw nating mga gawain na dapat na malaman din ng mga nagiging nanay, nanay to be, yung mga nanay at lola, na ang buhay ay hindi mahirap kung tayo po ay masipag, magtiyaga, nagdumidiskarte ng pansarili nating buhay sa pang-araw-araw. Siguro naman po ay walang mahihirapang tao, walang mahihirapan sa mga Pilipino na kagaya natin. Ngayon, alam ko na may one year na akong nag-YouTube dito pero wala pa akong sahod. Pero lagi na lang akong mini-message ni Meta na this August, sa ganon, sa ganon, may payout na. Pero ang dami pa palang mga inaayos. Pero di bale, magtsatsaga pa rin po ako. Balang araw na sana ay mapapansin din ni algorithm ito na makakasahod din ako. Wish ko lang, dahil gusto ko kasi na magkaroon ng sariling income. Dahil dati akong nagtatrabaho kung saan-saan, sa sales lady, sa service crew. Ngayong may apo na ako na hindi na talaga ako pwedeng mag-work dahil yung nanay ko, inahalagahan ko pa, yung biyenan ko. Then yung mga apo ko is baby pa, na kailangan ko rin mag-dumiskarte kahit sa bahay lang sana ay kumita naman po. Thank you so much and God bless. See you later. Hanggang dito na lang po at kain po tayo. Ito, it's my lunch. Mm, thank you so much.